Uy, patay. Unya kay mao ni giingon. <laughs> Okay. Agoy na eh. Sana yung baka na yan ay matakot sa akin. Pinakamalakas ang lakas ngayon, guys. Ay Lord, tabang. Habang tayo'y nandito, habang tayo papunta ng bukid ay may nakita tayong mga bata na may mga bata po doon, guys, na nag ano ng kamote, kaya <laughs> magbili tayo ng kamote doon. Nandun pa, guys, oh. Yun. Doon guys sa malayong lugar. Tapos guys, yung kamote ay nandun. Tapos yung daanan ay ayan yung bata, guys, oh. Ayan, bakit jud ay kayo. Ayan yung bata, guys. At yun po yung daanan, hindi talaga okay yung daanan kaya sabi ng bata ay ako na lang daw ang maghintay dito. Apil sa ako. <laughs> Salamat, dong. So yun na. Dala sako pala to yung pagbili natin ay dala sako, guys. <laughs> Napaka special naman natin, guys, no. Dala sako ba? Tingnan natin yung guys, kadagko sa kamote, guys. Yun na po yung ano natin, oh, napakarami, napakalaki. At maraming salamat po. Yan. Ito na po siya, guys, oh. Dagko kayo ang kamote, lami jud kayo yung kamote. Isa sa pinakapaborito kong pagkain ay isa po itong kamote dahil mabusog man ako nito. And kaya tayo na. Bagilid jud kay itong nadaanan kaya tara na, guys, dala sa ako ni marag maulaw na jud ta ani, guys. Mahiya na talaga na tayo nito. Dala sako pa yung binili natin. At nasa paano pa, pasensya na talaga. Pasensya po.
Ay, di jud siya lalim, guys, kay bug-at jud kaayo. Yeah. Tara, let's go. Samahan niyo na lang ako doon sa, tara. <laughs> Ang kay gustong-gustong kumain ng kamote. Tara, let's go. Samahan niyo ako. Yeah. Pasabta daw ko, guys, nganong wa ko'y kusog. Yeah. Palihog. Hey guys, so hindi po natin ito makakaya kapag iganyan lang natin. Ingat talaga tayo dito kasi isang ano mo lang, pagkakamali, ika'y mahuhulog doon sa malayo at ika'y mamamatay. Kaya ingat-ingat lang po talaga tayo dito sa lugar na ito dahil yung distansya ng anong tawag doon? Ang distansya sa pangpang ba kay duol jud kay siya niya ma-slide, patay yung tao diri. Ug ang atong buhaton karon kay ato ra na siyang, I think ito yung pinakamagandang agay. Ito yung pinakamagandang gagawin sa sako na ito. Mali. Gagawan natin ng paraan. May mga pagkakataon talaga no na kaya ng isa at hindi kaya ng isa. Minsan kailangan ng tulong din. <clears throat> Guys, let's go. Samahan niyo ako. Kabakilid. Uy, patay. Unya kay mao ni giingon. <laughs> Bla. Ali. <laughs> Samahan niyo ako, parang akong baliw nito pero pasensya na po. Tara na. Ay, thank you. Okay. If and kukunin pa talaga natin 'tong Yan, you guys. Doon po guys. Sa bandang bahagi na ganyan ay ano na yan siya. Yun po yung Uy, worth it yung pagbili natin ng kamote. Kaya maraming salamat sa iyo, Dong. Hindi ko alam kung sino ka. At hindi ko din kayo nakilala. At hindi niyo rin ako kilala. Pero maraming salamat sa kamoteng ito at pagdating ko na ng bahay ay talagang mayroon akong makakain. Buti na lang talaga ay nagba-vlog ako kasi parang hindi ko man siya nararamdaman na ako'y nag-iisa habang ako'y naglalakad dito dahil parang para ding ano, kausap ko kayo. Wow! Ito yung pinaka pangmalakasan na to, guys. Huh! Doon pa sa malayo pupuntahan natin. Pangmalakasan na to. Makakain tayo. Ang pinakamagandang isipin ay makakain tayo pag-abot doon sa ano. Oh. Pagdating ng panahon ng tayo ay makapunta sa dulo na ng mundo ay tayo ay makakakain, guys. At masarap itong pagkain na dala ko. Masarap po itong dala kong pagkain, guys. At oh, dahil sa pagkain ay laban lang po tayo sa buhay.
Hi guys, mayroong baka na may baka na. Oh, may baka pa guys. Alam naman sigurong baka to, natakot ako sa ibang baka kapag hindi sa aming baka. Oh. Patay na gyud ni guys. Oh. Agoy noy. Sana yung baka na yan ay matakot sa akin. Ay, thank you naman. Maraming maraming salamat po. Uy. Ibag, kapag tatakbuhin tayo nito ng bakang ito, magkakaroon tayo ng pinakamalakas lakas ngayon guys. Pero parang wala na akong lakas. Mayroon pa naman guys. Woo! Gamay na akong hangin. <laughs> Ah! Magpapahinga tayo. Hindi tayo lalaban na walang pahinga. Kaya let's go. Sayaw ra kita diri guys. Alam mo yung parang hindi ka makahinga. Tabang Lord.
Ay Lord, tabang. Nasusuka ako, guys. Normal na hindi ka makahinga ano kapag ganyan yung dinadaanan mo. Kaya sa nare-relax <laughs> naman. Nare-relax naman din.
May kina sila kiluhan.
Wala. Isa lang. Ang dala natin ay nandun. <laughs> At may bayabas pa tayo. Maraming salamat pa rin sa panonood ng aking vlog. <laughs> Guys, so pasensya na po talaga and thank you all. Pakilid man gud kaayo dito nga dalan, guys, unya. Grabe jud yung ano, ano ito, yung with bayabas tayo. Yun lamang, guys, at malayo-layo pa rin yung punta. Ay, hindi na siya malayo, pwede na natin siyang lakarin lang. Pwede na siyang malakad at doon na lang muna siguro, at dyan na lang siguro. At dito na lang magtatapos yung vlog natin. Maraming salamat sa panonood. Bye, guys. Bye-bye. Thank you all. Thank you. Bye-bye, guys.